Nasa taman.
Encanto Pares.
Encanto, Encanto Pares.
Encanto. Ayan. Ah, luya yan. So ngayon nga dito kami sa Encanto Pares House. Kanto, kanto yan eh. Encanto. Ano? So si Ogie the Pogi yan, Encanto.
Encanto. Courtesy of Pre Abulag. Take note, courtesy of Pre Abulag.
Saan ka pa? Kumain ka na.
Wala akong bayad.
Nabusog ka pa, walang bayad. Utang.
Nangyari. Dito, dito ka na.
Ito na kayo sa Homos Pares.
So ako, umutang lang pala kami rito. Kumain lang kami sa Parisan eh. Utang. Hindi nagbayad si Ogie the Pogi ito.
Sige, salamat.
Salamat ah. Bye-bye. Bye-bye ka muna. Ayan oh. Utang, utang. Bye-bye.
Ito nga pala yung tunay na Diwata mga par, ang may-ari ng parisan. Napagandang Diwata mga par. So what's up mga par? For today's video nga pala ay nandito kami sa...
Andito kami sa ano, Pares ni Diwata. Kasama ko yung dalawang Encanto. Oh, yan.
Encanto, Encanto tinubuan.
Kung may Pares Diwata, meron man Pares Encanto. Ayan, dito kami.
At eto na mga par ang aming order ng Paris, Pares ng Diwata. Sabaw pa lang mga par, eh, talaga namang mapaparami ka na ng higop. At meron pang chicharong bulaklak to mga par. Oh.
Pares ng Encanto.
Napakasarap nito mga par. Pares ng Diwata mga par. At eto ang dalawang kasama ko mga par, ay talaga namang hindi na makapagantay para tirahin ang
Nasa taman.
Encanto Pares.
pares ng Diwata.
Encanto, Encanto Pares.
Encanto. Ayan.
Wala.
Libre ni Sir Ray ito.
Pares yung Diwata.
Pares
Basta five P M, five P M dito na. Pagka hindi kayo kumakain, ayaw nyo magluto pala.
five, five A M, umaga.
Oh, pag ayaw magluto, dito, saan ba to? Kape, apa, kato no.
In Encanto. Encanto kami yan.
<laughs> Pag dito kayo magluto, dito matik. Oh.
Kain kayo rito, kakain.
Sarap po. Hmm. Oh, yung kanin merong ano, ano ba to?
Star Margarine.
Itong dalawa kong kasamang Encanto ay Encanto ay kasama kong dalawa ay talaga namang sarap na sarap sa paghigop ng sabaw ng pares mga par.
Tapos di tayo magbabayad, no? Tatakpan natin.
Ah.
Tapos di tayo magbabayad, tatakpan natin.
Ikaw, sabaw.
Lahat eh.
Sobrang sarap nga ng pares na to mga par. Eh yung kasama ko biglang nabingi nung sinabing babayaran na.
Si Leslie Ann. Ha? O, panay, Sir Ray, bayaran mo na!
Bayaran mo na.
Nakakabingi rin pala to mga par sa sobrang sarap. Tingnan mo, nabingi itong kasama ko nung bayaran na mga par. Nabingi. <laughs> Sa sobrang sarap ng pares.
Muna kami tiya. Salamat. Pagkain.
Ano, two fifty-five?
So, fifty-five, oh. Saan ka pa? Kumain ka na.
Wala akong bayad.
Nabusog ka pa, walang bayad. Utang.
Nangyari.
Dito, dito ka na.
Dito na kayo sa Homos Pares.
Sa ho. Umutang lang pala kami rito. Kumain lang kami sa parisan eh. Utang. Hindi nagbayad si Ogie the Pogi. Ito.
Sige, salamat.
Salamat ya. Bye-bye. Bye-bye ka muna. Ayan oh. Utang, utang. Bye-bye.
Ito nga pala yung tunay na diwata mga par, ang may-ari ng parisan. Napakagandang diwata mga par.